Gusto mo bang mamiss ka ng boyfriend mo? Nararamdaman mo bang sa tuwing makikita kayo ng boyfriend mo ay walang excitement at napaka-ordinaryo lamang nito para sa kanya? Ninanais mo ba na mag-effort din siya sa'yo at ipakita niya ang pagmamahal sa'yo ng mas madalas kumpara sa mga nakaraang araw? Sa video na ito, ipapakita ko sa iyo ang mga tips kung paano ka mamimiss ng boyfriend mo. Bago yan, i-hit mo muna ang like, subscribe at share button, pati na din ang notification bell para lagi kang updated sa mga latest videos ko. Simulan natin sa tip number one. Huwag maging laging available para sa kanya. Siyempre, kapag mahal na mahal mo ang isang tao, gustong-gusto mo ang i-spend ang oras mo para sa kanya. Pero para ma-miss ka niya, siyempre, kailangan hindi mo siya kasama at hindi ka din niya nakakausap. Tandaan mo na hindi mo kailangang ibigay ang lahat ng oras mo sa kanya. Hindi ka mamimiss ng isang lalaki kung lagi kang tatawag at magte-text sa kanya minu-minuto. Kahit sinong tao ay mawawala ang excitement sa isang tao o bagay na nakakasanayan na. Ang mga lalaki ay lalong nai-in love sa mga babaeng may respeto sa sarili. Sa oras na makita niya at maramdaman na ganun ka kadesperada sa kanya, mas mawawala ang excitement niya sa'yo. Kung hindi ka niya nakikita, the more siya mag-isip at mamimiss ka niya. Kailangan mong hayaang isipin ka niya. Tip number two. Sumama sa iyong mga kaibigan. Hindi mo kailangan tumambay na kasama siya sa lahat ng oras. Kailangan mo ding humanap ng oras para sa mga kaibigan mo. Magplano ng girls' night out o girl trip tapos ay i-share mo ito sa kanya. Pagkatapos magkaroon ng ilang araw na magkalayo kayo, magiging masaya siya na nagkaroon ka ng good time, pero mahahaluan din ito ng konting selos. Kapag nakita niya na nag-enjoy ka masyado, gugustuhin din niyang sumama sa iyo sa iyong next adventure. Sa paraang ito, mababalanse mo ang sitwasyon at makakagawa ka ng bagay na wala siya na magpapamiss sa'yo sa kanya. Tip number three. Gumamit ng social media para ipakita ang masaya mong mga ginagawa. Pwede mong gamitin ang social media para sa iyong advantage. I-update mo ang iyong social media feed para makita niya ang mga masasayang bagay na iyong ginagawa. Ang mga lalaki ay visual creatures, kaya bigyan mo siya ng bagay na kanya makikita at siya ay mahuhook sa'yo. Siguraduhin mo lang na hindi ka gagawa ng mga fake posts. Maging totoo, be fun, be authentic.
Tip number four. Maghintay ng ilang oras bago sumagot sa kanyang tawag o text. Isa pang paraan para mamiss ka ng isang lalaki ay ang hindi mabilis ang pagre-reply sa kanyang tawag o text. Ipakita mo sa kanya na meron ka ding buhay. Huwag kang masyadong atat na atat. Kailangan niya mag-isip minsan tungkol sa ginagawa mo. Kaya maghintay ka minsan ng ilang minuto o oras bago ka mag-reply. Sa paraang ito, mamimiss ka niya higit pa sa inaakala mo. Tip number five. Maghanap ng pabango na magpapaalala sa kanya sa'yo. Simple lang, magpabango ka sa tuwing imi-meet mo ang iyong boyfriend para dahan-dahan ka niya ma-recognize sa pamamagitan ng iyong amoy. As much as possible, gumamit ng top quality brand ng pabango, shampoo o lotion. I-imagine mo ang sarili mo na nagpapahinga sa kanyang shoulder o chest at iiwan mo sa kanya ang napakabangong halimuyak. Sa paraang ito, maaalala ka niya kapag may naamoy siyang parehong amoy na pabango mo. Tip number six. Ipagluto mo siya ng masarap na pagkain. I-impress mo ang lalaki sa pamamagitan ng pagluluto ng napakasarap na home-cooked dishes. Mamimiss mismo ng kanyang mga taste buds ang mga pagkain pinaghahanda mo sa kanya. Kung hindi ka pa din marunong magluto, panahon na para matuto ka ng bagong skill. Tip number seven. Pumunta sa isang weekend getaway na hindi siya kasama. Ang lahat ng bagay na hindi siya kasama ay magre-result para hanap-hanapin ka. Magkaroon ng weekend off at umalis na mag-isa o kasama ang mga kaibigan. Mag-relax, treat yourself at mag-enjoy. Kapag bumalik, sigurado ka na mas gustong-gusto ka niyang makita. Tip number eight. Hayaan mo siyang lumabas kasama ang kanyang mga kaibigan. Huwag kang mag-alala kapag nag-e-enjoy din siya sa kanyang free time kasama ang kanyang mga kaibigan. Ang pagbibigay sa kanya ng space para mag-enjoy ay magpapamukha sa iyong confident at less clingy. Maaaring sa tingin mo ay nag-e-enjoy siya pero mag-crave ng oras ang lalaki na makasama ka. Sa susunod na pagkakataon na gumawa siya ng excuse para makasama ang kanyang mga kaibigan, hayaan mo siyang samahan sila. Kung gusto mo siyang pumunta sa boy trip, payagan mo siya. Mas madaming oras na malayo siya sa'yo, mas marirealize niya kung ano ang nawawala sa kanya. Maaaring iniisip niya na importante ang kanyang mga kaibigan at deserve nila ang kanyang oras, pero habang tumatagal, malalaman niya na hindi niya kayang i-spend ang kanyang lifetime na sila lang ang kasama. Kailangan ka niya.
Tip number nine. Mag-invest ka sa iyong sarili. Itreat mo ang iyong sarili ng bagong makeup look. Magkaroon ng bagong damit at magkaroon ng bagong haircut. Gagawin ka nitong mas attractive sa mata ng isang lalaki at iisipin ka niya kapag ikaw ay umalis. Magsisimula siyang isipin ka at gugustuhin mapalapit pa lalo sa'yo. Lalo pa ito magiging mas epektibo kung makakakuha ka ng atensyon mula sa ibang lalaki. So mag-invest ka sa iyong sarili para gumanda ang tingin mo sa sarili mo para ma-miss ka din ng lalaking mahal mo. Tip number ten. Ibalik ang misteryo at suspense. Subukang huwag i-share ang lahat ng iyong iniisip o nararamdaman. Sa halip na hayaan mong malaman ang iyong routine, i-challenge mo siya sa ibang mga activities at bigyan mo siya ng masaya at positibong bagay na ine-enjoy niya. Ipaalala mo sa kanya ang, ang inyong courting stage kung saan ang lahat ay misteryo pa para sa inyo. Tip number eleven. Maging independent. Ang pagiging independent at pagiging hindi nakasandal sa kanya ay magpapabilis sa iyo sa kanya. Kung makikita ng isang lalaki na kaya mong tumayo at mabuhay sa mundo na wala siya, aalis siya sa kanyang comfort zone at mawawala ang pagiging kampante sa'yo. Minsan, ang pagiging overconfident ng isang lalaki sa inyong relasyon ay magdudulot sa kanya na gumawa ng mga bagay na makakasama sa inyong relasyon. Tip number twelve. Be a jolly girlfriend. Sino bang may gusto ng boring na girlfriend? Kung ikaw ay masayang kasama at laging nagbibigay ng ngiti sa isang lalaki, siguradong mamimiss ka niya kapag hindi ka niya nakikita. Ang iyong cheerful at charming face ay tatatak sa kanyang isipan kung saan ka man pumunta. Tip number thirteen. Hayaan mong ma-realize niya kung gaano siya kaswerte dahil sa'yo. Hayaan mong ma-realize niya ang iyong value. Ipaalam mo sa kanya at sabihin na ikaw ay naiibang klaseng babae at ang pagkawala mo ay magbibigay sa kanya ng regret na sobrang laki. Kung marirealize ng iyong boyfriend na ikaw ay yung tipo ng babaeng dapat i-treasure at dapat pangalagaan, siguradong hindi ka niya maialis sa kanyang isipan. Tip number fourteen. Laging maging sweet, loving, at caring girlfriend sa kanya. Siyempre, ang best thing na mamimiss ng isang lalaki ay ang extraordinary love at care na ibinibigay ng kanyang girlfriend sa kanya, lalo na kapag sila ay magkasama. Kung gusto mo talaga mamiss ka ng iyong boyfriend, then kailangan mo siyang paibigin ng mas malalim. Lagi mo siyang bigyan ng tender loving care. Pasayahin mo siya kapag siya ay malungkot. Maging nasa tabi niya kapag kailangan niya ng suporta. Alagaan mo siya kapag siya ay may sakit. Intindihin mo siya kapag siya ay nagkakamali. Maging faithful ka sa kanya.
Mahalin mo siya kung sino pa man siya. Tip number fifteen. Pagselosin mo ang iyong boyfriend. Sa paraang ito, dapat alam mo ang limitasyon mo dito. Maaari magpa-picture ka kasama ang iyong kaibigan lalaki at i-post ito sa social media para makita niya. Maaari ka magpa-picture sa kaibigan mong bakla para lamang mag-isip ng kaunti ang iyong boyfriend. Ang pagkakaroon din ng celebrity crush ng lalaki ay maaari magdulot din ng insecurity sa iyong boyfriend, kaya gagawa ito ng extra effort para sa'yo. Siguraduhin lang na hindi ito sobra-sobra na maaari makasira sa inyong relasyon. Ang goal mo lang ay ma-miss ka niya at hindi makipag-break sa'yo. Gawin mo lamang ang mga bagay na ito para ma-miss ka ng iyong boyfriend. Pero higit sa lahat, kung talagang mahal ka ng iyong boyfriend, mamimiss at mamimiss ka niya araw-araw kahit na ano pa man ang gawin mo. At yan ang mga bagay na dapat mong gawin para mamiss ka ng iyong boyfriend. Hit like, subscribe at share button, pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga latest videos ko. Maraming maraming salamat po sa panonood.